Green flag para sa mga taong nag-a-update at nagbibigay ng assurance kahit hindi hingiin. Sana all green flag na lang, berde ba, ganon. Kasi alam nyo, love is not just about feelings, it's about effort and consistency. Hindi sila naghihintay na magtampo ka bago makaramdam. Ganon yung mga taong green flag. At hindi mo na kailangang manghula kung mahal ka pa ba o priority ka pa rin kasi ramdam na ramdam mo yon, beshi, araw-araw. Yun yung mga taong consistent sa updates na hindi ka kailangan magtanong kung kamusta na siya kasi kusa niya yung sasabihin. Yung mga taong may oras kahit busy, kahit simpleng good morning, di ba? Ingat ka, alam mong iniisip ka pa rin niya. At syempre pangatlo, yung ginagawang malinaw ang mga plano para sa'yo. Hindi lang yung bahala na, come what may, kundi pinaparamdam sa'yo na kasama ka sa kanyang mga plano at pangarap. At sa ganitong klaseng tao, hindi ka mai-stress sa kaka-overthink. At hindi mo kailangang mag-scroll ng social media para lang makita kung active sila. Kasi yung mga taong green flag mismo ang lalapit at magpapaalala na andito ako, mahal kita. At kung may ganito kang klaseng tao, alagaan mo na. Dahil hindi araw-araw may taong willing magparamdam ng presence niya dahil mahal ka niya, kahit magkalayo pa kayo. Super check talaga sa mga taong green flag. Yung nararamdaman nila that they are in a relationship and they have the responsibility. Kasi may mga taong pasok ng pasok sa relasyon pero ayaw ng responsibilidad. Alam niyo ba yun? Pwede ba yun? Alam niyo, pag pumapasok tayo sa isang relasyon, may kaakibat po yung responsibilidad. Hindi pwedeng wala. And part of that responsibility ay iparamdam mo sa tao na mahal mo na mahal mo siya. Gets ninyo? Hindi yung okay tayo na, bahala na. Kung gusto ko mag-update, edi mag-update ako. Kung ayaw ko, ayaw ko. Kung matutulog ako, matutulog ako. Kung magbabarkada ako, magbabarkada ako. Pwede ba yun? Hindi eh. When you go into a relationship and commit to someone, you also make yourself available sa mga oras na kailangan ka niya at magiging responsable at faithful ka rin sa mga dapat mong gampanang tungkulin. Para yung trabaho, di ba? In-applyan mo yung trabaho na yon, syempre, i-expect naman ng boss mo na ikaw ay magpe-perform ng maayos sa trabaho na yon. Ganon yon. So, syempre, ganon din sa pag-ibig. Kapag pinasagot mo yung isang tao or naging magjowa kayo, naging mag-asawa kayo, lalo na pag may pamilya kayo, dapat magiging loyal ka sa kanya, dapat nag-e-effort kang i-update siya, dapat ikaw mismo yung nagkukusa, hindi na yung hinihintay mong kulitin ka pa, mag-overthink pa yung partner mo bago ka lang mag-effort, hindi ganun. Yung mga taong green flag, hindi mo na yan kinakailangang ulit-ulitan pa para lang maalala na present pala siya sa buhay mo. Hindi ganun yon. Ang mga taong green flag, hindi na kailangan paalalahanan pa kung ano yung gagawin nila. Kasi ginagawa na nila yon dahil mahal ka. Pero yung mga taong red flag, alam na nila yung responsibilidad nila, sinasabi nilang mahal ka nila, pero hindi pa rin nila ginagawa kasi mas prioridad nila yung ibang bagay, 'di ba? So, doon na tayo sa mga taong green flag, mga besh. Kapag nakakita na kayo ng red flags, it's a warning, it's a no. Huwag nyo nang pasukin kasi sasakit lang yung ulo nyo, mga Marsh.